Sa buhay, sa anumang tahakin o kapalaran nating pamumuhay, mapasan tayo ilalagay hanggat meron tayong diskarte, sipag, tiyaga. Hindi tayo nagmamadali sa resulta, kundi nagmamadali tayo na makakuha pa ng maraming kaalaman at mga ideya. At sa mga napili nating tahakin na landas, kung meron mga pagsubok ay huwag agad sukuan. Bagkus ay hanapan ng paraan na magawa ng solusyon. Sapagkat sa anumang pinapasok natin na walang ka-challenge-challenge ay napaka-boring din naman. Kung halimbawa na lamang, ganitong katulad namin na nasa farming ating pinasok, kung meron mga pagsubok at sumuko ang mga magsasaka ay wala na maibenta sa mga palengke. Sa panahon ngayon ay hindi na lamang tayo nag-iisa. Marami ng kaagapay pagdating sa ating mga alaga. Available na ang mga bitamina, mga gamot na masusing pinag-aralan na yung pagkakasakit at pagkamatay ng ating mga alaga ay maiwasan. Napakita ko na itong ginagamit naming bitamina at marami nga agad ang magtatanong nito. Ang gamit namin na malaking tulong sa mga alaga upang mapalakas ang kanilang mga immune system, hindi maging sakitin ng maparami natin sila, ay itong bitamina na gawa ng San Miguel Healthcare. Pag bumili ka ng multivitamins para sa mga alaga sa Agrivet ay hanapin mo yung Multi-V. Water soluble ito na may maraming sangkap ng mga vitamins at minerals. Nakakatulong din ito sa mga alaga natin sa kanilang ganang kumain, nang mabilis silang mapalaki, iwas stress at hindi sila maging sakitin. Bukod sa mga manok ay may iba-iba rin kami mga alaga. May pabo, gansa, baka, kambing at baboy. May mga chapsuy o mixed breed, may mga lahing native, yun yung mga alaga namin dito. Kaya na kahit na makalumang paraan lamang na hinaluan din natin ng mga makabagong paraan yung pag-aalaga natin ng hayop ay epektibo pa rin dito sa pag-aalaga namin. Karamihan nga rin sa mga alaga namin dito ay pinapakain din namin, maging galing sa mga tinatanim namin ng mga madre de agua, mais, kangkong at marami pang iba. At sila din naman ay naging produktibo. Araw-araw tayong namumulot ng itlog kung saan-saan lamang nangingitlog yung aming mga alagang native na manok. Doon sa mga alaga naman naming baboy na mga chapsuy or may mga lahing native na ay pinapakain namin ng mga natural na pagkain, pero hinaluan pa rin natin ito ng darak at hinaluan din natin ng feeds. Dahil nga sa nais natin na mas maging produktibo pa lalo itong mga inahing baboy natin, ay pinapakain natin sila ng piling feeds na yung masusing pinag-aralan na nakakatulong talaga sa pagpaparami ng anak at pagpapalakas ng gatas sa mga inahin. Kaya't gumagamit na rin kami ngayon itong Bimig Premium na para doon sa mga inahin hanggang sa kanilang pagbubuntis ay yung Super Inahin 1 Dami Biik yung ating pinapakain sa kanila. Pinapakain namin ito hanggang sa ika-100 na araw mula nang sila ay nasampahan. Sa baboy, meron tayo dito mga kamalig na siyang tinitirhan din ng mga kambing at meron ding parte na may mga bubong din na mga area na hindi naman tinitirhan ng kambing. At minsan nga kapag tag-init, itong mga inahing baboy natin na ito ay nandun sa mga ilalim ng punong kahoy, ilalim ng mga kawayan. Nakalambat ito ng hog wire na may halos 2.5 ektarya. Kaya naman yung buong area nila, hindi nila kaya itong putikin, which is ito naman ay naging damuhan lamang sa ilalim ng mga niyugan. At meron din tayong mga alagang kambing dyan, which is yung mga kambing natin or mga baboy, kapag meron mga anak, lahat sila ay inilalabas namin. Meron din tayo dito mga inahing baboy na medyo mataas na rin ang lahi, which is immune din sila sa ganitong paraan na sila ay nakalapag sa lupa at hindi sila nakakulong doon sa simentado na piggery. Actually, minsan ay sinubukan ko rin silang ilagay sa loob ng piggery, pero napapansin ko ay mukha silang may mga sakit doon sa loob dahil nga hindi sila nasasanay. Ang nakasanayan nila ay ganito na nakakalapag lamang sila sa lupa, kaya nila magbungkal ng lupa. Ang galing din naman ng ganitong mga baboy, habang tumatagal kasi ay gumagaling, tumatalino itong mga baboy natin.
Kasi kapag ka nadumi to, ay meron silang area kung saan sila dumudumi. Kaya nakokontrol din namin kung saan namin silang parte pakainin dahil may part din na walang dumi ng mga baboy. At mabilis din namang natutuyo lalo na kapag ka maaraw. Dito sa amin, common talaga ang ganitong pag-alaga lalo na sa mga backyard farmer. At madalas ay ganito din, may mga alagang baboy, may mga alagang manok sa likod ng bahay. May ilan na kaunti lamang yung alaga ay sapat lamang doon sa pangkonsumo yung mga karne o itlog na galing doon sa mga alagang native na manok. At sa amin naman ngayon, mas pinaparami namin para naman ay pwede rin nating maibenta at magkakaroon din tayo ng dagdag na extra income mula dito sa mga alaga natin sa silong. Marami din naman kaparaanan na pag-aalaga ng mga manok. May ilan na kaya nila na bumili o gumastos dun sa mga pakain. Mas maganda naman yon para mas mabilis dumami at mas lalong produktibo yung mga alaga natin. May ilan naman na medyo tinitipid yung mga alaga na gumagamit lamang ng mga existing na mga natural na pagkain para doon sa backyard na pag-aalaga. Pero marami sa commercial na, kung maramihan na talaga, ay kadalasan ay pure feeds na yung kanilang pinapakain para sa mas mabilisan na pagpaparami.